So, yan, nagbabalik ulit si Rick. Isang magandang magandang ibang araw ay nakalimutan ko na. Huwebes.
Huwebes.
Huwebes. So, bali, ang gagawin natin ngayon, papakita ko sa inyo yung gumawa ng steel window. Ito yung nakaraang vlog namin. Kung paano hindi siya mag-warp. Kasi kung napapansin nyo, dito nyo. Dito ka, pumesto. Yan. So, napapansin nyo, diretso, ni, ni full width natin. Kasi, hindi hindi porkit gumagawa ka ng angat mo pag uh, hindi porkit gumagawa ka ng ano yan, alam mo na yung gagawin ng steel window. May sikreto rin yan. Kasi kung yung iba kasi pag mga baguhan, dito binabanatan ng welding yan, welding stick. Yan. Mali yun. Hindi ka dapat yan tumitira ng pag nag ano ka ng welding stick. Dapat di, puro dito muna. Huwag na huwag kang mag-welding dito sa side, side to side kasi ang mangyayari dyan, magiging letter C itong C-bar natin. Ayan, nakapansin nyo, diretso siya. O, kasi, ayan. Kasi ang welding natin, dito lang natin tinira yung mga welding niya. Ayan. Kasi yung ibang, ano, nag, ano yan, nag-uumpisa ka, eh dito mo titirahin yung welding niyan, babaluktot siya, magle-letter C yan. Kaya ang nangyayari dyan, ayan, welding dito, ayan, welding dyan, tapos welding dito. Yun ang, yun ang, yun ang technique dyan sa pagwe-welding. Kasi pagka tinirada nyo dito, babaluktot kasi yung, yung bintana ng steel window. Kaya sinare ko rin. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo paano mag-assemble niyan ng itong frame na yung sinasabi ko na technique na paghihinang. So, bali lundag-lundag na lang tayo siguro. Basta pag nabuo ko yung frame, tapos sasabihin ko na lang yung pinaka ano niya, eh, una time lapse, tapos pagkatapos yung description nito, sasabihin ko sa inyo para makapagbigay ako ng konting idea lang. Konting tips. Yan. So, maraming maraming salamat sa mga nagsusubscribe and like and comment and subscribe na rin. At hampasin nyo na martilyo yung subscribe natin button. <laughs> Huwag nyo hampasin yung cellphone nyo, ha, yung <laughs> pakihampas na lang ng martilyo yung aming subscribe channel.
Paki pakihampas lang.
<laughs> Ayan. So, yan, shoutout para sa mga nagsusubscribe tsaka nag, nagtatanong. Yan. May message nila ako sa John Rick Ortega. Lalagay pa rin ni Paul Jan yan. Lalagay ni Paul Jan yan mamaya.
Ito.
May space ako. Magkano ni Paul Jan mamaya. Yan, lalagay tayo ng space para sa ano yan. Yun. Kasi, hindi porket kasi nakita niyo nag-a-assemble ng steel window. Hindi, ako, ako, nung nakakita ko nag-a-assemble niyan, hindi ko, Hindi ko siya minaliit. Kasi sabihin nyo may alam ako sa pag-welding kasi yung ang kalaban nyo dyan yung baluktot. Babaluktot kasi yan eh. So nakikita nyo yung, yung nakaraang vlog nito, yung ginawa ko. Napapansin nyo, dito ko lang siya niwe-weldingan. Dito lang yan. Hindi natin tinitirada dito sa gilid. Dito ko kasi lumagay, boy. Woo! Dito nyo kasi titirahin ng welding. Pag dito nyo tinira ng welding yan, babaluktot yan. Magiging letter C yan. So mamaya papakita ko sa inyo. O, mag-assemble muna tayo ng frame. Tapos papaliwanag ko. Go!
So, bali yan, ito yung sinasabi ko kanina na dinescript natin. Dito ko lang sa likod para makita na ng malinaw. So, bali, yun yung sinasabi sa inyo paglalagay nito ng bakal, ayan yung diretso. Medyo maingay nga lang, may mga batang pasaway. Yan. Pag nagwe-welding kayo, dito-dito nyo titirahin. Huwag na huwag nyo dito weldingin. Kasi pag ni-welding nyo rito, magiging letter C ang ating N C bar. Kaya papakita ko sa inyo. Yan. Puro dyan lang ang tira kasi wag na wag pag dito nyo hininang yan. Kunyari, dito nyo ni-welding, ay wala na, maglilit, mag, mag, magpipilipit-pilipit na yung gawa nyo ng bintana. Yan. Yan. Kasi sa tagal kong gumagawa nito, talagang pagka hindi ka pa gagawa ka ng bintana, i-ano mo pa lang, ikaw mismo sa sarili mo, paano mo bubuuin, tapos wala kang idea, wala rin. Hindi maganda kalalabasan. Ayan. Kaya, tinutu- kaya sinasabi ko sa inyo yung technique na nakikita nyo, di ba mabaluktot. Pero ang oras na dito natin i-welding yan, nakagano na yan, nakaangat ng gano'n yan. Naka-fly away. Ayan, sa kabila.
Don't wanna let you go.
Ayan. Yan kasi yung pinaka-technique. Ayan.
So, bali yan, pinakita ko sa inyo sa bintana niya. Yan yung pinaka-framing niya, yan. Para hindi siya pumilipit. Ngayon, binigay ko yung konting tips sa paano gawin. Ayan. So, bali, ano, yung sa mga nabitin dito sa video na no, meron akong video na nung nakaraan, lalagay na lang ni Po dyan yung description. Space lang ako, yung description kung anong ano yan. Lalagay niya. Kung sakaling nabitin kayo dito sa ganitong klaseng binaglag namin, mapapanood nyo sa isang video. Kasi pinakita ko lang naman dito kung paano siya hinangin, hindi bumabaluktot. Kasi napaka-importante niyan. Kunyari ito, ganyan yan. Yung ito, babaluktot baling ganun yan. Kung dito nyo ni-welding. Yung sinabi ko, ayan. Panigurado. Pero ibinigay ko lang tip na yan para sa mga baguhan na gusto gumawa ng ganitong steel window. Yan. So, ah, bali, baka duktong na lang to. Yung kasunod na gagawin ko, time-lapse na lang yon. Bali, hindi na ako mag-i-intro sa huli. Ito na lang yung pinaka-intro namin. Una, gitna, tas dulo. Hanggang sa patapos na lang. Go!
What we do here is go back, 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 back.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
See you again, see you again.